Kabanata 1576. Agad namang sumagot ang kabilang partido, 5 million, ang numerong ito ay hindi gaanong para sa iyo, hindi ba? Hangga't tatawag ka ng pera ngayong gabi, ipinapangako kong sisirain ko ang lahat ng larawan. Tiningnan ni Avery ang salitang 5 million at naisip na ito ay katawa-tawa. Sobrang halaga ba ang larawan nina Elliot at Rebecca?
Gustong igiit ni Avery ang kanyang mga ngipin at sinabi sa taong nasa telepono, pumunta at ilantad ito. Ilantad.
Ngayon, not to mention that Elliot and Rebecca were photographed going to the hotel for a tryst, kahit kunan niya ng picture ang dalawa sa kama, hindi siya matatakot. Hindi natatakot si Elliot kung ano ang dapat katakutan. Naiinis na lang si Avery, at natakot siya na baka mainis ang bata. Sa huli, tumatanda pa rin ito, at ang ugali ay mas kalmado kaysa sa dati, at higit na nakakayanan ang sakit na dati ay hindi makayanan, o ito ay sobra, at ang mga tao ay medyo manhid. Kinopya ni Avery ang numero ng bank card na ipinadala ng kabilang partido, binuksan ang sarili niyang bank app, at naglipat ng 5 milyon. Pagkatapos matanggap ang pera, ang kabilang partido ay nagpadala ng isang mensahe, "Mistake, hindi ko inaasahan na nakakapanibago ka, hindi ko ini-expect na ganito pala kayo kaganda ng asawa mo, ngunit gayon pa man, binabati kita ng manigong bagong taon." Mahigpit na kinuyam ni Avery ang telepono, at hindi maitago ang ekspresyon ng kanyang mukha. "Avery, ano bang nangyayari sa'yo?" tanong ni Adrian na nakatingin sa malamig niyang ekspresyon. "May bumabati sa akin ng isang maligayang bagong taon," paliwanag ni Avery, ibinaba ang telepono, ang kinasusuklaman ko. Adrian, oh, yung hater, wag mo na lang pansinin. Kinuha ito ni Avery sa mesa at kinuha ang baso at humigop. Malapit nang dumating ang oras sa countdown sa bisperas ng bagong taon, sa TV, ang host at lahat ng nasa eksena ay sabay na nagbilang, 10, 9, 8, 7. "Adrian, ano ang gusto mo sa bagong taon?" Napatingin si Avery kay Adrian. "Adrian, sana maging mas matalino at mas matalino ako at mapangalagaan ko ang sarili ko." Avery, kakayanin mo talaga, naniniwala ako sa'yo. Avery, salamat, ano ang iyong kahilingan? Retorikong tanong ni Adrian. Saglit na nag-isip si Avery, pagkatapos ay tumaas ang gilid ng kanyang bibig, sana ay malusog at masaya ang tatlong anak ko. Hindi, hindi, walang nagsabi na maaari ka lang gumawa ng isang hiling, ngunit maaari kang gumawa ng marami. Pinaalalahanan siya ni Adrian, maaari mo ring hilingin na maging malusog din kayo ng iyong asawa. Kung gusto mo ng sobra, hindi ito gagana. Ngumiti si Avery at sinabing, ang pinakamahalagang bagay ay malusog at masaya ang bata, Adrian, okay, tapos masyado ba akong matako, napakalaki ng wish ko.
Avery, huwag kang gaaman, tinanggap na ng Diyos ang iyong hiling, sama-sama nating ipagdiriwang ang bisperas ng bagong taon sa pagtatapos ng taon, Adrian, okay. Bumalik si Avery sa kwarto at ibinigay ito ni Elliot sa kanya, nag-iwan ng bedside lamp, mahimbing ang tulog niya, pantay ang paghinga at mukhang pagod na pagod. Pumunta si Avery sa kama at pinatay ang ilaw bago siya humiga, biglang nagdilim ang kwarto. Humiga siya sa kama habang nakatalikod kay Elliot. Lumabas si Elliot para makita si Rebecca, ngunit hindi niya ito sinabi ng maaga, ngayon ay bisperas ng bagong taon, isang araw ng muling pagsasama-sama ng pamilya, sa ganoong mahalagang araw, palihim siyang lumabas para makipagkita kay Rebecca. Para kay Avery, ito ay isang espiritual na pagkakanulo. Kung makakatakas si Elliot para makita si Rebecca ng isang beses, magkakaroon ng pangalawang pagkakataon. Pangatlong beses, ito ay pareho sa pisikal na pagkakanulo. Hindi ba pinapakawala ni Elliot si Rebecca o ang anak sa sinapupunan ni Rebecca, o pareho?
Kung tutuusin, kung si Elliot ay walang nararamdaman para kay Rebecca, paano siya magkakaroon ng damdamin para sa bata sa tiyan ni Rebecca? Biglang nagkaroon ng malalim na lamat sa kanyang puso.
Hindi katakataka na sinasabi ng mga tao na pagkatapos ng mahabang panahon na magkasama, madaling mawala ang pagiging bago at simbuyo ng damdamin. Inakala niya na sila ni Elliot ay magiging exempt sa karaniwan, ngunit sa hindi inaasahan, mga karaniwang tao din sila.
Kabanata 1577. Hindi ito ang buhay na gusto ni Avery.
Kung talagang dumating sila ni Elliot sa puntong hiwalay na sila sa isa't isa, mas gugustuhin niyang hindi magkaroon ng ganitong relasyon. Nakatira siya kasama ang sarili niyang mga anak at hinding-hindi siya magkakaroon ng ganoong problema. Hindi niya nais nakawan ng sinuman at ayaw niyang malagay sa emosyonal na kadena. Habang nag-iisip si Avery, mas nagiging gising ang kanyang isip at mas hindi siya makatulog. Matapos ang hindi malamang tagal, tila nakatulog siya sa pagkataranta, o nanaginip pa nga, noong nanaginip lang siya, alam niyang nananaginip siya, hindi siya masyadong nakatulog, nagsimula ang isang panaginip, pagkatapos ay mabilis na natapos at pumasok sa isa pang panaginip. Ito ay tumagal ng halos 2 o 3 oras, at siya ay ganap na nagising, kinuha niya ang phone niya at tinignan ang oras, malapit na mag 5 a.m. Nakahinga siya ng maluwag, maya-maya, bumangon na siya. Alas 7:30 ng umaga, nabasag ang kalmado ng villa, tumayo sina Layla at Hayden. Lumabas silang dalawa sa kwarto at naunang pumunta kay Robert. Matapos bumalik si Hayden sa Area Adele, nakasama niya si Robert sa loob ng ilang panahon, at bumuti ang relasyon
ng magkapatid. Ang pagtingin kay Robert sa kanyang kasalukuyang edad ay parang pagtingin sa mababang antas ng mga hayop, ngunit ang kanyang nakababatang kapatid ay bahagyang naiiba sa mga ordinaryong maliliit na hayop.
Iyon ay ang kanyang nakababatang kapatid ay mas cute. Mas nagustuhan din ni Robert si Hayden dahil ang mga bagay na pinaglalaroan niya ay nagpaparamdam sa kanya nang itinulak ni Layla ang pinto ng kwarto ng mga bata. Nakaupo si Robert sa kama, hawak ang bote sa magkabilang kamay, umiinom ng gatas. Hayden, Layla, Happy New Year. Agad namang naglabas ng dalawang pulang sobre si Mrs. Cooper at ibinigay kina Hayden at Layla. Lola Cooper, hindi ka ba uuwi para sa bagong taon kasama ang iyong pamilya? Umupo si Layla sa tabi ng kama at nagtanong. Ngumiti si Mrs. Cooper at sinabing, magbabakasyon ako kapag gumaling na si Robert, medyo umuubo pa siya. Layla, ay, ayos na ang ubo, gagaling siya kapag nandito ang nanay niya. Well, tinitingnan ng iyong kuya ang iyong nakababatang kapatid at pupunta ako upang tingnan kung kailangan ko ng tulong sa kusina, sabi ni Mrs. Cooper at nag-walk out. Tinapos ni Robert ang pag-inom ng gatas, inilagay ang bote sa isang tabi, at saka iniunat ang dalawang maliliit na braso kay Hayden at Layla, na gustong magkayakap. Mabahong kapatid, malaki ka ng sanggol, bumaba ka at mag-isa ka, binuhat ni Layla ang kanyang kapatid sa lupa at sinuotan ito ng sapatos. Nang maisuot ni Robert ang kanyang sapatos, kinuha agad ni Robert ang kanyang pulang sobre at naglakad papunta kay Hayden. Ibinigay niya ang pulang sobre kay Hayden, na naguguluhan. Ayoko, ibigay mo sa kapatid ko. Robert pouted, matigas na binigay ang pulang sobre kay Hayden. Medyo nagalit si Layla, ibinigay mo ang pulang sobre sa kapatid ko, pero hindi mo ibinigay, galit ako. Bahagyang nakaramdam ng hiya si Hayden nang makita niyang nagseselos si Layla. Hindi inaasahan ni Hayden na magugustuhan siya ni Robert. Kinuha niya ang pulang sobre na ibinigay ng kanyang kapatid, at bilang isang resulta, agad na niyakap ng maliit na lalaki ang kanyang binti at sinabi sa isang mapanlinlang na boses, Kuya, yakapin. Layla, haha, kuya, binigyan ka niya ng pulang sobre dahil gusto niyang yakapin mo siya, haha, haha. Bahagyang nagbago ang mukha ni Hayden, at matapos pagagalitan ang mabahong kapatid matapos malaman ni Layla sa kanyang puso, at tubili niyang binuhat si Robert. 8 a.m., bumangon si Elliot, pagkatapos niyang maghilamos ay bumaba na siya. Pagdating niya sa first floor ay hinanap niya agad si Avery sa sala. Layla, nasaan ang nanay mo? Masarap ang tulog ni Elliot kagabi at maganda ang sigla niya ngayon. Mukhang nabigla si Layla, hindi ba kasama mo si mama natutulog? Napatingin din si Hayden kay Elliot na may pagtataka sa mukha. Elliot, wala siya sa kwarto, naiwan siya pagkagising ko. Pagkatapos magsalita ni Elliot, tumingin siya kay Mrs. Cooper. Umiling si Mrs. Cooper, hindi ko nakita si Avery nang bumangon ako, nagpunta ako para tanungin ang bodyguard sa gate. Lumakad palabas ng bakuran si Mrs. Cooper, maya-maya, nakuha ni Mrs. Cooper ang balita at bumalik sa sala. Sinabi ng bodyguard na umalis si Avery ng 6 a.m. She drove away. Kabanata 1578 lalabas ng alas 6 ng umaga, taglamig na, alas 6 na ng umaga, madilim pa.
Kinuha ni Elliot ang telepono, naglakad papunta sa pinto, tumingin sa labas, at tinawagan si Avery. Maya-maya, sinagot ni Avery ang telepono, "Nasaan ka, bakit ang aga mong lumabas?" Medyo na-relax ang Elliot tense heartstrings. Mahinahon ang boses ni Avery, "Bibisitahin ko ang puntod ng nanay ko, alagaan natin ang bata sa bahay ngayon. Bakit ayaw mong sumama ako sa'yo?" Mas pinili ni Elliot na samahan siya sa pagbisita sa libingan. "Isama mo si Mike, manatili ka sa bahay." Nang matapos magsalita si Avery ay tumahimik siya. Naramdaman ni Elliot na masama ang loob niya at nag-aatubili siyang magsalita, kaya hindi na siya nagsalita pa. Pagkatapos ibaba ang telepono, lumapit si Leila kay Elliot at nagtanong, "Saan nagpunta ang nanay ko? Bakit siya lumabas ng napakaaga? Ginalit mo ba siya?" Paliwanag ni Elliot, "Pumunta ang nanay mo sa puntod ng lola mo, miss na niya ang lola mo." Leila said, "Oh, miss ko na rin ang lola ko, kahit matagal ko nang hindi nakikita ang lola ko, naaalala ko pa rin na mahal ako ng lola ko." "Oo, mag-almusal na kayo, ito ba?" tanong ni Elliot. Sabi ni Leila, "Kumain ka na, lumabas na si Auntie Shay, hindi pa bumabangon si Tito Adrian." "Well, mag-aalmusal si Dad." Hinawakan ni Elliot ang ulo ng kanyang anak at naglakad patungo sa dining room. Hindi nagtagal pagkaupo ni Elliot sa dining room ay lumabas na ng kwarto si Adrian. Dumating si Adrian sa dining at nag-agahan kasama si Elliot. "Nasaan si Avery?" tanong ni Adrian. "Lumabas siya, alam mo ba kung anong oras siya bumalik sa kwarto kagabi?" tanong ni Elliot na parang walang nangyari. "Adrian, pagkatapos naming mag-wish para sa bisperas ng bagong taon ng magkasama, bumalik siya sa silid. Talagang nagpuyat siya hanggang sa bisperas ng bagong taon. Makatwiran na kung magpuyat siya, dapat ay pagod na pagod siya, at hindi siya dapat magising sa umaga, ngunit bakit siya lumabas ng alas 6? Kung gusto mong pumunta sa libingan, maaari kang pumunta anumang oras, hindi na kailangang pumunta ng maaga." Naiisip man niya si Laura ay naiisip niya ito sa bahay, hindi na kailangan pang pumunta sa sementeryo para magbantay. Habang pinag-iisipan ito ni Elliot, mas naramdaman niyang may tinatago si Avery. Alam ba ni Avery na lumabas siya para makita si Rebecca kagabi? Binuksan ni Elliot ang kanyang telepono at nakita ang kanyang pangalan na lumabas sa mga headline ng news section. Gayunpaman, dahil iyon kay Sofia, kahapon ay may nakuna ng larawan si Sofia na papunta sa kanyang bahay kaya naman may nakahula sa identity ni Sofia, hindi ba bagong taon ng paparazzi, nag-squat pa siya sa labas ng bahay niya at nagpicture ng patago, dedicated. Talaga, ibinaba ni Elliot ang kanyang telepono at kinuha ang baso ng gatas, pagkatapos mag-almusal ay pinanood niya ang tatlong bata na magaling na naglalaro sa sala kaya naman nanatili siya sandali at lumabas. Kagabi binigyan siya ni Rebecca ng ilang color Doppler na larawan ng bata. Mukha siyang nahihilo, ang unang pagkakataon na nakita niya ang color Doppler ultrasound ng isang bata ay noong 5 buwang gulang. Ang bata, sa mga oras na iyon, naaaliw pa siya sa sarili, bata pa ang bata, at baka magbago ang kanyang hitsura.
Dahil dito, dinala ni Rebecca ang 6 na buwan at 7 buwang gulang na color Doppler ultrasound photos ng anak. Sa pagkakataong ito, hindi lang lumaki ang bata, mas naging katulad siya ni Leila. Sa kanyang mobile phone ay may litrato ni Leila noong ipinanganak ito na kinopya niya sa album ni Avery noong nakaraan, kaya kitang-kita niyang may kukumpara na kamukha ni Leila ang bata sa sinapupunan ni Rebecca. Hawak-hawak niya ang litrato, tulala at nalulula, paulit-ulit na sinasabi ni Rebecca na kamukha ni Leila ang bata, at mas lalo siyang nabalisa. Kabanata 1579. Kaya medyo late na bumalik si Elliot kagabi, ibinalik niya ang litrato, nasa kotse iyon at hindi niya inilabas. Naglakad siya patungo sa garahe at inilabas ang litrato. Kinuha niya ang litrato at pumunta sa study, binuksan niya ang ilaw, maingat na tiningnan ang sanggol sa kulay na Doppler ultrasound, at kinuha ang larawan ng pamilya ng kanilang pamilya sa mesa. Kahit ikumpara niya ang kasalukuyang larawan ni Leila kasama ang munting sanggol na ito, nakikita pa rin niya na magkahawig ito. Ibinaba niya ang litrato at inilagay ang isang kamay sa kanyang noo. Ang mapayapang buhay ng kanyang mga pangarap ay tila nakatatak ng isang nakakatawang selyo, kabilang panig. Dumating si Avery sa tirahan ni Mike matapos bisitahin ng puntod ng kanyang ina. Matapos magkasundo sina Avery at Elliot, lumipat si Mike sa Starry River Villa. Kapag wala si Avery o Elliot sa bahay, paminsan-minsan ay bumalik siya upang manirahan. Anong mali? Binuhusan siya ni Mike ng isang basong tubig, may gatas pa ako dito, pero yelo, medyo namumutla ka, mas mabuting uminom ng mainit na tubig, mabuti ang tubig. Kinuha ni Avery ang baso at humigop. Mike, ay. Ibinuka ni Avery ang kanyang bibig, ngunit nag-alinlangan. Alam ko, nag-away kayo ni Elliot, isinulat mo ito sa iyong mukha. Tumayo si Mike sa harap niya habang nasa balakang ang mga kamay. Nang pumasok si Avery pagkatapos mag-doorbell, sinulyapan siya ni Mike at alam niya iyon, kung hindi nakipag-away si Avery kay Elliot, hindi siya pupunta sa kanya ngayon sa unang araw ng bagong taon. Walang away, humigop muli ng tubig si Avery, matanda na ang bata, ano ang pinagtatalunan? Matigas na bibig, umupo si Mike sa tabi niya at tinignan ang mukha niya. Let me guess, nakipag-away si Elliot kay Hayden? Avery, hindi, masyado nang matanda si Hayden, kaya tigilan mo na ang pakikipagtalo sa kanya. TSK TSK, ang galing talaga ng Hayden natin, sabi ni Mike, at nagpatuloy sa pag-isip, mukhang walang malasakit si Elliot, kaya hindi siya dapat nanloloko, pwede ba, nanloko? Umubo ng matindi si Avery, hindi mo ba sinabi na mukhang nilalamig siya? Pero magagalit ka lang kapag nanloloko siya. Kinuha ito ni Mike sa mangkok ng prutas isang saging, binalatan, at nilunok sa dalawang kagat. Sino ang niloko niya? Malungkot si Avery, pumunta si Elliot kay Rebecca kagabi. Pumunta si Rebecca kay Eri Adele, nagulat si Mike, anong gustong gawin ng babaeng ito? Tumakbo si Elliot.
Para makita siya, at ano ang gusto niyang gawin? Hindi ko alam, hindi sinabi sa akin ni Elliot, inilapag ni Avery ang baso ng tubig sa pagkadismaya, kung sinabi niya sa akin, hindi ko siya pipigilan at hahayaan siyang pumunta kay Rebecca. Avery, puyat ka, pag sinabihan ka niya, pipigilan mo talaga, hindi mo siya hahayaang puntahan si Rebecca. Itinama ni Mike ang kanyang mga sinabi, iminulat ni Avery ang kanyang mga mata at tumingin sa kanya ng nakatulala, na parang sinasabi, kaya ako ay isang tao. Pinag-isipan itong mabuti ni Avery, at tama si Mike, kung sinabi ni Elliot kay Avery kagabi na pupuntahan niya si Rebecca, siguradong hindi niya ito papayagang lumabas, hindi lang siya papaalisin, kundi aawayin pa niya ito, no wonder hindi sinabi ni Elliot sa akin, bulong ni Avery, parang naubos ang lakas sa katawan niya. Nakasandal siya sa sofa, medyo nakaramdam ng pagod. Halos hindi siya nakatulog kagabi, ngayong alam na niya kung bakit siya itinago ni Elliot, parang hindi nakatali ang puso niya kaya gusto niya talagang matulog ng maayos. Matulog ka na sa kwarto mo, hinayla ni Mike ang braso niya, huwag kang lalamigin dito, kung hindi, darating si Elliot. Para guluhin ako, bumangon si Avery mula sa sofa, si Rebecca ba ay 7 buwan na ngayon, malaki na siguro ang tiyan niya, hindi siya nagdalawang isip na pumunta rito, posible bang sinabi niya kay Elliot ng maaga? Sa tingin mo ano ang ginagawa mo, matulog ka muna, hindi masagot ni Mike ang tanong niya, at ayaw niyang maghasik ng alitan. Nakakalungkot talaga na may nangyaring ganito noong bagong taon. Tinulungan ni Mike si Avery papunta sa guest room, at pagkahiga ni Avery, tinakpan siya ni Mike ng kubrekama. Matapos ipikit ang kanyang mga mata ay mabilis siyang nakatulog. Lumabas si Mike sa kwarto, hinanap ang kanyang cellphone, at dinial ang numero ni Elliot. Kabanata 1580. Napakaraming hinaing ang dinanas ni Avery, dapat pinagalitan ni Mike si Elliot. Kung hindi ay asar, at saka, kailangan niyang malaman kung ano ang ugali ni Elliot kay Rebecca. Kung balak ni Elliot na makasali kay Rebecca, dapat niyang hikayatin si Avery na hiwalayan. Na-dial ang telepono at mabilis na nakakonekta, sabi ni Avery kasama mo siya sa libingan, nasaan ka ngayon? Ang boses ni Elliot ay katulad ng dati, kalmado. Walang ups and downs, sinabi ni Avery na dalhin mo ako sa libingan, nagulat si Mike. Hindi ka sumama sa kanya, nagulat din si Elliot. Saway ni Mike, hehe, Elliot, hindi naman sa puntod ngayon ang pagpunta sa libingan, ang punto ay, nakipagkita ka kay Rebecca kagabi at nalaman, ano ang gusto mong gawin, kung ayaw mong makasama si Avery now, hiwalayan mo siya, huwag mo na siyang bitinin at manggugulo ulit sa labas. Anong sinabi sa'yo ni Avery? Hindi inaasahan ni Elliot na magkakatotoo ang kanyang hinala, pumunta ako kay Rebecca kagabi at wala akong oras para sabihin kay Avery. Nang sasabihin na sana ni Elliot si Avery kagabi, tinawag siya ni Adrian sa kusina, tapos nakatulog siya sa sobrang antok. Nang magising si Avery sa umaga, wala na siya sa bahay.
Hindi ito sinasadya ni Elliot na itago ang kanyang kasalanan, higit sa lahat ay hindi niya sinabi sa kanya ang totoo. Nang siya ay lumabas, kung tutuusin, napakaraming tao sa pamilya noong panahong iyon kaya hindi komportable na magsalita ng direkta. Ngumisi si Mike, na-discover ka na ngayon, kaya walang oras para pag-usapan ang mga dahilan, Elliot, nakaka-disappoint ka talaga, kung hindi mo kayang bitawan si Rebecca at hindi mo kayang tapusin ang relasyon ni Avery. Huwag mo nang kausapin si Avery, magkasama, ganito ka, hindi lang nakakasira ng damdamin, pati yung tatlong anak ay lalo pang nasaktan, hindi ko kayang bitawan si Rebecca, ganti ni Elliot sa kanya. Saway ni Mike, kung ganoon, bakit ka tumakbo para makita si Rebecca, kahapon sa bisperas ng bagong taon? Lihim mong pinuntahan si Rebecca, sino ang sinusubukan mong kainisan, kung ako si Avery, hindi ako mauubusan nang galit, nakakainis, Mike, may mga bagay na hindi ko nang ahasabihin kay Avery, nagpasya si Elliot na sagutin ang tanong ni Mike. Pagkatapos ng sandaling katahimikan, wala akong nararamdaman para kay Rebecca, kung hindi, hindi ako umalis sa Roville, gayunpaman, ako rin ang may kasalanan, ang kasalanan ko ay nagkaroon ako ng damdamin para sa bata sa kanyang sinapupunan. Mike gritted his teeth, tatlo na ang anak ninyo ni Avery, hindi pa ba sapat na nag-uumapaw ang pagmamahal ng iyong ama, iyong anak ni Rebecca, isuko ang tatlong anak sa iyong bansa, wala kang utak o kasinungalingan, may nararamdaman ka lang para kay Rebecca, mas gugustuhin kong aminin na may butas ako sa utak kaysa sa may nararamdaman ako kay Rebecca. Ang sagot ni Elliot ay napabuntong hininga si Mike, kung gayon, ano ang gusto mong gawin, kunin ang anak ni Rebecca, hayaan si Avery na hindi mamuhay ng mapayapa, yun ba ang ibig mong sabihin? Elliot, sa tingin mo ba may ganyan, posible ba? Ngumisi si Mike, bakit imposible, sa tingin ko posible para sa iyo na gumawa ng isang bagay na mapangahas. Kung pupunta ka at sabihin kay Avery, para ka sa bata sa sinapupunan ni Rebecca, kaya kasama mo si Rebecca. Natarante si Rebecca, hulaan mo kung ano ang magiging reaksyon ni Avery. Elliot, kaya hindi ako naglakas loob na sabihin sa kanya. Malakas na saway ni Mike, SC asterisk ambag, ang muling pag-aasawa ni Avery sa iyo ay tiyak na ang buhay niya ang pinakakatangahan kailanman, nakakabingi ang ungol ni Mike. Nagising si Avery sa kanyang dagandong sa guest room, malinaw niyang narinig ang sinabi ni Mike, si Elliot pala ay para sa bata sa sinapupunan ni Rebecca kaya pinuntahan niya si Rebecca kagabi, may nararamdaman talaga si Elliot sa anak sa sinapupunan ni Rebecca, natigilan si Avery, para siyang natama ng suntok, ang bata sa sinapupunan ni Rebecca ay anak din niya, paano ito makakalimutan ni Avery, paano nga ba niya isusuko ang sariling laman at dugo?